Ano sasabihin mo?
May pet, ano ba dito? Pet, ano yun yung binibili ng pagkain ng pusa?
Uy, gano'n! Sige na. Pinilit pa, wala rin patutunguhan kahit sabihin ko pa, mahal kita.
Naman ako naman ang may gusto ng J.
Save yan. Pang ano lang natin to, pang lang. Oh, ay. Oh. Oh.
Ako lang masaktan paminsan-minsan, bawat sandali na lang. Tulad mo ba ako'y nahihirapan, lalong naiisipan? Di ko na kaya pa makalimutan bawat sandali na lang. At aalis, bababalik at uulitin.
Ano magiging business mo soon? Condo din.
Gusto ko ano, basta parenta. Pwede Air- Airbnb.
Airbnb. Okay, gagala na kami. Yeah. Outfit check! <laughs> Outfit check. Let's go. Hi ka naman sa video. Ay, may pag... Ilan ba yun?
Ayan.
Hi.
Grabe, ang pak na pak yung ilaw niya.
Bye.
Parang mas talo mo pa yung ilaw ng sasakyan ko. Okay. Ay, ate, si Sir na.
Ay, sorry.
Si O A to eh.
Hindi kasi uso sa motor. <laughs> Sa motor lang.
Parang party na bar na bar ka. Ay, party na party.
Hindi. Hmm. Pag, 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 pag. Hmm.
Ang ganito yung weather. Say hi, te.
Hi. Chismis.
Wait lang, picture. Wait lang. Lagyan mo nga ng ano. Para hindi One pang
Bigla. Morning walk with the Gen Z.
Hmm.
Wow! Grabe! Naku, pwede na mag... Pwede na, no? Pwede na?
Pwede na ako mag-ano sa karinderya.
Ay, eto mag-grade sa'yo kasi ano yan.
ten over ten agad.
Ay!
Yun oh. Talaga.
Hmm. Tikman na natin.
Tikman na natin! <laughs>
Grabe. Init pa yan.
Mm. Sarap!
Mausok pa. Grabe.
Hmm? Hindi makita yung taal, no?
Hindi ano, pagkadating natin, kitang-kita, di ba?
Mm.
Mamayang hapon na ito.
Maul maano, maulap eh. Ano? <laughs> Ano masasabi? Ito. Okay na. Yan na. Siya lang sasakay kasi ano lang niya, kasi hindi niya pa daw na-try.
Dapat sumakay ka rin.
Hindi.
Ikaw yung tour guide.
Hindi. Tour guide lang ako, di ba? Yan ang bata, oh. Anong masasabi mo? <laughs> Dito. Ay. Mababa yan. Ay.
First hike. Hello.
<laughs> Rain or shine tuloy.
We're going to Batulao.
Bato lang. Ay.
Uy!
Hmm.
Maulan.
Yeah.
Lamig.
Yes, maulan talaga.
Let's go. Kaya natin to.
Let's go, let's go, let's go. Ah, ah, ah. Dito na lang kami magbibideo guys kasi masyado nang delikado mamaya.
Medyo madilim.
Oo.
Maputik.
This is my first hike na may kasamang ulan pero basa na yung sapatos ko. Agad-agad. <laughs> Dito. Grabe. Akin ata yun.
Sila Sir Roy, sa saka si
five K lang?
Po, ang ginawa ni Mama Mami, imbis na mag-agency tour siya sa Batanes, nag-arkila siya ng motor.
Ayan. <laughs> Sa
Hinabol niya buong Batanes.
Mas kaya pa. <laughs> Kaya?
Kaya.
six K, six kilometers lang. Balikan. Basic. Ah. Grabe. Walking. Walang susuko. Kaya kaya namin. Malapit na. Tricycle. Ah, gising, gising, ang ilaw. Minumulto na ko ng damdamin ko, ng damdamin ko. Hindi, sige, sige. No?
Reject.
Ah, basic.
Oo yata.
Oo.
Hello?
Sa iba pa.
No, visit ka.
Pang-photobooth ka. Kasi akin na yan.
Ay. Ayun.
Yan.
Ah!
Baka P K yun.
Ay, hindi tayo magsusuot ng ano?
Ay! Texture.
Hindi tayo, hindi tayo, yan, yan, nature, ay, nature.
Birthday dapat may crown yung birthday girl.
Ayan, pink tender. Pink tender, yan.
Yan.
Ay, birthday, birthday.
Meron ba dito yung birthday? Thank you, mami.
Anong gagawin? Anong susuot mo?
Happy birthday. Dapat si Lola lang.
Kaya,
Meron. Na lang. Ito.
Yarn.
Lalabas na o ano yun?
Hmm.
Please select the sticker you like.
Ay, wala na. Wala nang sticker.
Birthday pang birthday.
Wag na. Walang pang birthday.
Hayaan mo na yan.
Printing in progress. Please wait.
Nasaan na yung <laughs>
Oh, ang tagal.
Hindi mo siya download kaya may
Piniprint pa.